Curfew is established from twelve o'clock midnight to four o'clock in the morning. The departure of Filipinos abroad is temporarily suspended. Exceptions, of course, are official missions that may be necessary. Clearances will be given by the Secretary of National Defense. In the meantime, rallies and demonstrations are prohibited. So too are strikes, especially in critical...
Batas Militar. Ito ang pagpataw ng pinakamataas na pinuno ng militar bilang isang pinuno ng pamahalaan. Gayon, tinatanggal ang lahat ng kapangyarihan mula sa mga sangay ng pamahalaan. Dito, maaaring gamitin ng pamahalaan para ipatupad ang tuntunin sa publiko. Dahil sa batas militar, legal ang patuloy na paghawak ng kapangyarihan ni Marcos. Ang First Quarter Storm na nangyari noong labing siyam pitumpu ay isang sigwa ng makabuluhang protesta ng mga mag-aaral na nagdulot ng mahalagang impluwensya sa kamalayan ng maraming Pilipino. Pag-implementa ng repormang agraryo, pagtawag sa pagputol ng mga tratadong pangkalakalan at kasunduan ukol sa base militar ng Estados Unidos sa bansa. Pakikipag-ugnayan sa mga bansang sosyalista at bansang Asyano na hindi alyado sa Estados Unidos. Ang Philippine Business for Social Progress, labing siyam pitumpu. Ang sentro ng aktibismo ng radikal na kilusang mag-aaral na pinangunahan ng Unibersidad ng Pilipinas sa Diliman ay tinatawag na Diliman Commune na nangyari noong Marso labing siyam pitumpu't isa. Meron naman tatlong pahayagan na nagbabatikos sa pamahalaang Marcos. Ito ang Free Press kay Locsin, Manila Times kay Roces, at Manila Chronicle naman kay Lopez. Noong labing siyam pitumpu't isa, nagkaroon ng pagpapasabog ng bomba sa Plaza Miranda. Noon nagdaos ang Partido Liberal ng rally para sa mga kandidato nito. Si Marcos ay maparaan at matalino kung kaya marami siyang nagawa para magbigay ng daan para sa batas militar. Pag-iimpluwensya ng mga kasapi ng Kombensyong Konstitusyonal na magbalangkas ng mga panukalang mapapanatili sa kanyang kapangyarihan. Pag-utos ng malawakang pagbomba sa Kamaynilaan upang maipakita sa publiko ang laganap na kaguluhan sa bansa. Kinasangkapan ang seryosong pinsala na dulot ng malakihang pagbaha sa Hilaga at Gitnang Luzon mula Hulyo dalawampu't dalawa hanggang Agosto labing siyam pitumpu't dalawa.
At pagtukoy sa pakikidigma ng komunista at paglaganap ng mga kilusang radikal bilang banta sa kaayusan at katatagan ng republika. Kahit may mga positibong naidulot si Marcos sa pamumuno ng Pilipinas, hindi ito sapat para sabihin natin na isa siyang mabuting pangulo. Kabilang sa mga dulot ng diktadurya ang paglabag sa karapatang pantao at ang karapatang pansipil, pagsuspende ng right of habeas corpus o ang karapatang ipagtanggol ang sarili. Ang kautosang pangkalahatan bilang lima ni Marcos ay batayan ng iligal na pagtitipon ng mga tao. Pagdakip at pagpatay ng militar at pulisya ng mga oposisyon upang mapanatili ang kapangyarihan ni Marcos. Si Ninoy Aquino, isa sa pinaka-prominenteng bilanggong politikal sa panahon ni Marcos, ay dinakip dahil sa pagbunyag ng Oplan Sagittarius o ang pagpapatupad ng batas militar. Sa paggawa at pagpapatupad ng mga batas, pinagsama ang lehislatura at hudikatura. Kautosang Pangkalahatan bilang tatlo noong labing siyam pitumpu't dalawa, sinasabi dito na ang Pangulo lamang ang may desisyon sa mga usaping pambansa at walang kapangyarihan dito ang Korte Suprema. Binuwag ang malaya at mapanuring media. Hawak ng mga kaibigan ni Marcos ang mga istasyon ng radyo at telebisyon. Lahat ng mga lumalabas sa media ay sinasala ng tanggapan ng usaping media sa ilalim ng Departamento ng Pampublikong Impormasyon. Mga kilusan laban sa diktadurya, ang pakikidigmang komunista, pag-aalsang Moro, kilusang masa, at larangang elektoral.